Mga kapuso, nakahuli ako ng malasugi, mga kapuso. Ngayon, <clears throat> yung araw ng Martes. Anong petsa ngayon? 20, 30 ata, 30 ata ngayon ng July. Pangwalo ito sa bago kong pambot. Pangwalo itong nahuli ko. Ito, oh, hindi ako nagpag-video kanina dahil ako lang mag-isa. Walang tumulong sa akin. Buti kung may kasama pa ako. Yan ang mag-operate ng cellphone ko. Ito, oh. Mga 30 ata ito mahigit, mga kapuso. Ito, oh. Ang dami, ang daming kaninang malasugi. Isa lang ang hinagis ko dahil ang hirap. Meron akong kalaban, isa. Nakahuli din siya. Dalawa kami. Kaya nga walang tumulong sa akin. Ito, mga kapuso. July 30 ngayon, mga kapuso, 2024. Pangwalo na itong nahuli ko sa buwan na ito. Ang tatlo nakaligtas, nakawala pa. Ganyan talaga. Minsan makuha, minsan hindi. Yung dalawa nakatangtang, yung isa nasabod sa payaw, naputol. Ito, kapangbayad ng utang eskwelahan, sa eskwelahan sana ako. Ito. Yan ang pamain namin, no. Tamban tuloy, pamain ko. Saka yung ano, hasa-hasa. Ito, mga kasama ko doon sa ano. Isa, iwan ko na, nakuha ba yon? Dalawa kami nakahuli. Iwan ko nakuha ba yon? <clears throat> Ito, sa gitna ito ng Panglao at saka Maribojoc. Dito kami sa gitna.